Yari ang mga nagapanguna nga impormasyon sa Panay Balita. Para sa mga headlines, D I L G ginaduso ang fully automated business registration sa Western Visayas. Jeepney operators nagahingyo sa mga senador nga hindi pagdalon sa suspension. Kag Governor Defensor ginpili na bilang I P P O Director si Police Colonel Bayani Razalan. Kag yari ang detalye sa aton mga headlines. Ang Department of Interior and Local Government or D I L G nagapanguna sa pagduso nga ma-fully automate ang business permits and licensing systems sa tanan nga one hundred thirty-nine ka local government units sa Western Visayas sa pag-abot sang tuig twenty twenty-eight. Sa karon, suno kay Ingeniero, one hundred four lamang sa mga L G U sa rehiyon ang naka-implementar sang automated B P L S kag sa sini nga mga L G Us Pavia sa Iloilo Province kag Himamaylan City sa Negros Occidental lang ang nakabot ang full automation. Ang pag-automate sang tanan nga aspeto sang proseso sa pagrehistro sang negosyo ginmandar sang Republic Act one one zero three two o ang Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of twenty eighteen. Ginpahayag man ni Ingeniero nga ang layi nagatuyo nga ipa-streamline ang kahamtangan sang mga sistema kag proseso sa serbisyo sa gobyerno nga nagapakunhod sang tsansa para sa korupsyon. Ang Western Visayas nagakomponer sang anom ka probinsya, sixteen ka syudad, kag one hundred seventeen ka munisipalidad. Ang pagsunod sa R A one one zero three two hindi lang nagapataas ang investment attractiveness, kundi nagadugang man sa posibilidad nga makabaton sang Seal of Good Governance ang mga L G Us labi na sa indikator sang business friendliness kag competitiveness.
Ang mga jeepney operator sa syudad sang Iloilo nagpalayag sang ila kabalaka sa lihok sang Senado nga suspendihon ang hindi popular nga Public Transport Modernization Program o kon P T M P nga anay ginatawag nga Public Utility Vehicle Modernization Program o kon P U V M P. Imbes nga i-generalize ang suspension sang programa, ang mga transport operators diri naghangyo sa mga senador nga maghimo sang maayong diskusyon kag ang posible nga mga adjustment sa programa mahimo makabulig sa pagpakunhod sang negatibong epekto kag pagsuporta sa mga layunin sang modernization. Suno kay Perfecto Yap, miyembro sang Board of Trustees sang Western Visayas Alliance of Transport Cooperatives and Corporations Incorporated, ila ipangayo sa Senado nga i-exempt ang mga transport cooperatives sa syudad nga nagahimo na gamit ang modern units. Suno kay Yap, nga hindi pwede mag-generalize ang suspension tungod nga dako na nga kantidad ang na-invest kag sa Iloilo City, mga one point seven billion pesos ang na-invest sa programa. May ara man kita nga three thousand four hundred two ka empleyado kag naga-feed sang ginabana-bana nga eight thousand ka mga tawo. Si Yap naghambal nga madamo nga operators ang nag-invest sa bag-o nga mga sasakyan kag teknolohiya bilang preparasyon para sa programa. Ang mga senador nagsiling nga ang D O T R dapat mag-address sa mga kabalakang ginpadayag sa mga naapektuhan nga stakeholders, labi na ang mga jeepney operators kag drivers.
Sa pagpirma sang resolusyon, ang mga senador nagbutang sang balido kag madali nga mga kabalaka sang mga naapektuhan nga drivers, grupo, union, kag transport cooperatives, partikular ang mga isyu sa consolidation sa cooperatives. Ang mga senador nagsiling nga ini nga mga gamay nga mga stakeholders, partikular ang mga drivers nga wala pa na-consolidate, epektibo nga nawad-an sang ila pangabuhi. Ini rason ang kakulangan sang impormasyon sa bahin sang gobyerno sa pag-edukar sa mga naapektuhan nga partido kag ang kabugaton sa pagfinance sa gasto sang modern P U Vs.
Nakapili na si Governor Arthur Defensor Junior sa mga direktor sang Iloilo Police Provincial Office o kon I P P O. Nahibaluan nga ginpili ni Defensor si Colonel Bayani Razalan nga amo man ang Officer in Charge Director sa subong sang I P P O. Isa naman sa mando ni Defensor kay Razalan nga tapnaon ang iligal nga mga aktibidad sa probinsya subong man ang pagmonitor sa mga iligal nga migrante nga nagapatigayon sang illegal activities. Ginpahayag naman ni Defensor nga ang anay assignments, eksperyensya sa pagkapulis ang iya gintutukan sa pagpili sa mga direktor sang I P P O. Nahibaluan nga sa one hundred days ni Razalan bilang O I C Director, nagdangat sa masobra twenty-six million pesos nga balor sang mga shabu ang nakumpiskar sang kapulisan sa probinsya sang Iloilo.
Kag amo yadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-P N, Mai Ladiao, para sa Panay Balita.
For more stories, check our website, w w w dot panay news dot net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.